Hello sa lahat! Ako nga po pala si Manay Jen na nasa Florida, USA ngayon. At ikikwento ko sa inyo paano ako napunta dito sa Amerika. Ako nga po pala ay isang nurse by profession and napunta po ako dito sa Amerika dahil sa pagiging nurse ko. Ang nakuha ko pong visa noon ay immigrant. So sa ngayon ay hindi na po ako naghahawak ng pasyente kasi po nasa administration na po ang trabaho ko. Pero, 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 paano nga ba ako napunta dito? Ako po ay nag-apply noon pa. Bale, nagstay ako sa Saudi, naghintay ako ng visa kasi hindi po ako pinalad na makapagtrabaho agad dito. Siyempre, retrogression ng mga visa. Kaya ayun, nagtrabaho ako sa Saudi para lang <laughs> meron akong magawa kasi nga hindi talaga ako makakapunta kung wala pang visa approval. So at last, in 2017, napunta na po ako dito dahil may visa na nga ako. Bale, may dalawang process na pwede nyong gawin para makapunta kayo dito sa Amerika bilang nurse. Ang una ay direct hire, pero ang mga direct hire na ito na ospital ay nangangailangan pa rin ng agency para makapag-hire sila ng mga Filipino nurses. At ang pangalawa naman po ay yung agency nurses talaga. So, agency ang magpapasahod sa inyo, pati na ang mga benepisyo. December 31st ng 2017.
Happy New Year! Ikaw naman! Happy New Year!
Ang saya-saya namin pero last day ko na po yan sa Pilipinas. So ayan, nag-celebrate nga po kami ng early New Year kasi kailangan ko nang mag-flight ng morning. So ayan na po ang saya-saya ng family ko kasi ito na po talaga at nakapag-celebrate ako ng New Year sa Pilipinas. Nung nasa Saudi po kasi ako, hindi ko po talaga yan nararanasan. Lagi po akong nagtatrabaho para sa kabuhayan. Swak na swak! Nag-celebrate po kami sa bahay ng kapatid ko sa Cavite. Pero ang saya-saya namin kahit konti lang kami. Matagal na po kasi talaga akong hindi nakakapag-celebrate ng Christmas at New Year dito sa Pilipinas. Kaya talaga namang sinulit namin at nagpalaro pa kami at nagsayaw-sayaw. At syempre kumain ng sobrang dami. So ako po nga pala ay direct hire ng ospital. Pero syempre may ginamit sila na agency para i-hire kami. So ayan na, alis na ako.
I'm leaving Philippines now. Thank you very much for the team, the whole team of InCare Global for helping me in reaching my American dream. They processed my abandoned sponsorship before for a very quick period of time. Thank you.
Ayan na po, sa susunod nating vlog ulit.